Good afternoon mga kaasenso. Naalala niyo ba yung stray cat na nisprayhan ko ng O X Wound Spray? Ito po yung O X Wound Spray. Nispray po namin dito. Lapit ka. Tingnan niyo po yung tenga ng pusa namin. Ayan, oh. Wala na po yung sugat dahil po yan sa O X Wound Spray. Makalipas po ang limang araw, ayan po, stray cat po ito na pinapakain namin dito. Ito pa po yung isang patunay na mamaga po ang paa nito. Dahil lang, hahawakan natin ha. Ayan, Ming, wait lang, Ming. Model ka namin ngayon, Ming eh. Ayan, tingnan niyo po yung paa niya. Oh. Wala na yung pamamaga sa kuko dahil inisprayhan namin ito, O X Wound Spray. Sa O X Wound Spray po, sigurado na gagaling ang sugat ng ating mga alaga. Ito po, ibaba natin ulit kasi baka mangagat dahil suplado po ang pusa na to. Dahil hindi naman namin alaga yan. Nagpapakain lang po rito. Ayan po, ganyan ka-effective ang O X Wound Spray. Pinatunayan po natin yan sa pamamagitan ng pusa, mga kasenso. Abangan po ninyo pagdating ko po sa farm, susubukan natin ito sa mga alaga naming piglets. Sa O X Wound Spray, isang spray, ang sugat mo'y walang aray.